Hello, Cebu! 9 p.m., bumiyahe na kami papuntang NAIA. Ang excited namin sa 4:55 a.m. na flight, no?
So, nandito na nga kami.
Pasok, pasok ka tayo?
Ha?
Guys, dito na kami guys. Six footer versus
Let's go inside! At ayan na nga, flying na kami. Grabe antok ng isa. Welcome to Mactan Airport. Maulan. For the tingin-tingin muna kami habang nag-exit dito sa Mactan Airport. Nag-iisip nga ako kung gagala na ba kami agad or matutulog muna. Ah, eh, syempre matutulog muna. Haggard ni Inday eh, oh. 6 hours ba naman nag-antay sa airport? Paano ba naman ang aga dumating? <laughs> 11 p.m. Ay hindi, 10 p.m. ata yun. Tapos mga 5 a.m. na kami nakalipad nun. Alam niyo naman, kapag Pinoy, hindi nalilate sa airport basta gala. Aminin! Tapos ito nga, pinaglakad ako ng bongga ni Mondoy nang matuto naman daw ako sa buhay. Grabe siya talaga. Ooh, spotted! Welcome to Lapu-Lapu City. Ang totoo niyan, hindi pa nga kami nakapag-book ng hotel. Kasi sabi niya, mag-walk-in daw kami. Mas makakatipid. Pero di naman totoo. Depende kasi sa sitwasyon yun. Ayan, napagod na ako. Kaya kailangan na talaga namin mag-check-in. After 3 hours na tulog, aaura na sa Mactan Shrine. Makikita ko na si Datu Lapu-Lapu. Dito kami sa Pusok nakapag-check-in kung ano na lang pinakamalapit kasi di na talaga kaya ng antok. Mula Pusok hanggang Mactan Shrine, sumakay kami ng cab, 15 pesos ang pamasahe. For the entrance na nga kami dito sa shrine, tara, samahan niyo ako. Welcome to Mactan Shrine! May pa-twin hearts nga sila dito mga be. Tas parang ang lawak-lawak nga, gusto ko agad pumunta dun sa dulo. Nakakita nga ako ng siso, na-excite ako kaya lang sira pala. Hay naku. Buhangin na nga dito mga be sa may bandang dulo. At ito, makinig nga muna tayo sa tour guide natin.
Gilid. Ngayon, pasabugin yung ito na area na to. Itong area na to, may kubo dati dito na pasabugin nila na kunwari Oh, ganyan kubo, pasabugin nila kunwari binomba ni Magellan hanggang
Parang ganun kubo? Parang ganyan? Ay, ang kwento.
Oo, hanggang dumagsa na dumagsa.
Naintindihan niyo ba yun mga be?
At ito naman si yung ano nila, yung artist nila.
Ito, ito.
As per Google nga mga be, ang Mactan Shrine ay lugar kung saan nakipaglaban si Lapu-Lapu sa mga Portuguese na pinangunahan ni Magellan. Dito rin makikita ang rebulto ni Lapu-Lapu na malapit sa dagat. Ito ang pangunahing atraksyon ng mga turista dahil sa makasaysayang pangyayari na nabibigyang pagpapahalaga ng mga tao. Ang galing ko ba magbasa? <laughs> Ang next nga namin na pupuntahan ay ang Park Mall. Doon daw kami magkita-kita ng ate ko para kumain. From Mactan Shrine, 40 pesos ang pamasahe hanggang Park Mall. Medyo malayo-layo ang biyahe. Nang mauna nga kami nakarating, nakakita kami ng siomai na pinapartneran ng puso. Maanghang? Maanghang to? Maanghang to? Hindi, maanghang siya.
Hindi naman. Sakto lang.
Maanghang? Hindi naman po.
Hindi.
Ang sarap nga nito mga be, lasang authentic. At pati ang sausawan niya. 20 pesos limang pirasong siomai na. At 20 pesos din ang limang pirasong puso.
Ano
yan?
Puso, saging, ano? Kanin.
Kayo lang po gumagawa nito?
Bili.
Hindi, parang gawa. May lasa yan. At ayun nga, sabi nga ni Kuya, siya raw ang gumagawa ng siomai na paninda niya at pati yung puso. Ang sarap ng puso, mga be. Tapos murang-mura pa. Bili na kayo. Waiting pa rin nga kami sa ate ko at sa iba pa naming kasama. Nang mainip nga kami, eh kumain muna ulit kami. Tinry namin itong waffle na may chocolate toppings ng Don Nido. Nang makumpleto na nga kami, tinry na namin maglechon. Excited maglechon to mga to. O, di ba ang takaw?
Nami, Dong. Try this lechon belly. Yung tag 150 nila na pang single lang eh pinaghatian namin ni Dong, tas ganito karaming puso ang nakain niya.
Pa nga ni Ate Kuya yung maleta ni ate.
Wow!
Eh, yung sabi ko yung maganda yung buhok na lalaki. Nasa tapat niya.
Tara, let's na nga sa Colon, ang Quiapo ng Cebu. Ito daw ang oldest and the shortest national road in the Philippines. It is named after Cristobal Colon. Ito daw ang heart of Cebu City's shopping and business activity. Yung kinakain ni Ma'am is laman ng shell. Kinagabihan nga, bago bumalik sa aming unang hotel ay naghapunan muna kami ni Dong at nakatipid nga kami. Pinaghatian namin itong sinabawang isda na tuna. Swear, ang healthy ng lasa niya at ang fresh ng isda. Hindi ko na nakuha ang name ng store or tindahan, basta sa may pusok lang siya. Napaka-oily na nga ng mukha ko, pwede na pagprituhan. <laughs> Ito ang day 1 namin, mga be. Thank you for watching. Bye-bye!